Inang Rose at, at ang ating interpretasyon, ang punong tagapagsalin, Inang Nes.
Ako si Yahweh, ang Diyos na makatarungan. Ako si Yahweh, ang Diyos na inyong sinasamba sa loob ng tahanan na ito. Ako si Yahweh, ang Diyos na naririto sa inyong harapan. Ako si Yahweh, ang Diyos na magbibigay ng kaligtasan sa aking mga nilikha sa mundong ito. Ang mga pahayagan na inyong narinig sa tahanang ito ay may kapahintulutan ko mula sa kalangitan. Kaya't kayong lahat ay sumunod. Sumunod kayo sa aking mga itinatagubilin. Nais kong kayong lahat ay manalangin. Sa darating na ikapitong araw at ikatlong pagkikita natin sa loob ng tahanan na ito, nais kong magtirik kayo ng kandila sa labas ng tahanang ito bilang inyong pagtugon at pagsunod sa aking kalooban. Sapagkat ang mga ilawang yan ang magbibigay ng daan tungo sa inyong tagumpay. At ang darating na malaking trahedya ay inyong ipagdasal at inyong ipanalangin. Aking mga anak, nais kong sundin ninyo ang aking tagubilin. Tagubilin mula sa inyong ama, tagubilin na may pag-ibig mula sa kalangitan. Tagubilin ng may pag-iingat sa mga buhay na aking nilikha. Tagubilin ng may pag-ibig sa inyong lahat tungo sa kaligtasan. Kaya kayong lahat na naririto sa inyong pakikinig, ako'y nagpapasalamat. Sapagkat naririto kayo upang ipanalangin, hindi lamang ang inyong sarili, gayon din ang inyong mga kapatid sa labas ng tahanan na ito. Kaya't nais ko lamang na ang mga masasamang salita ay hindi ko marinig sa inyong mga labi, sapagkat yan inyong mga labi itinakda ko sa pagbibigkas ng kabutihan at salita ng aking Ama. Ang mabuti at masama ay nakatakda ng magdigma. Kung kaya naman, ang mga baluti sa sa inyo na, at ito'y aking pagniningning, at makakaasa kayo na kayo'y magtatagumpay. Ang isa sa pinakamahalagang sandatang inyong pakakaingatan ay ang inyong puso, sapagkat iyan ay puno ng pag-ibig mula sa aking kapangyarihan. Sapagkat ang anumang bagay na nagmumula sa akin at nagmumula sa aking kaharian ay magdudulot sa inyo ng kapayapaan at kasaganahan. Tandaan ninyong lahat ang aking sinasabi. Tandaan ninyo ang aking tagubilin. Maaari kang lumapit sa akin. Ilahad mo ang iyong kamay, aking anak, sapagkat narinig ko ang panalangin ng iyong mahal na anak at ito'y aking sasagutin sa oras na ito. Aking ibibigay sa kanya ang kanyang hinihingi sa pamamagitan ng iyong panalangin. Kaya't magpatuloy ka sa iyong ginagawa na pagsunod sa aking gawain. Ako'y nagpapasalamat sa pagiging masunurin at pagiging matatag mo. Sa kabila ng iyong katahimikan, aking nakikita ang kabutihan. Sa kabila ng iyong katahimikan, nakikita ko ang iyong katapangan. Sa kabila ng iyong katahimikan, nakikita ko ang pag-asa sa iyong buhay. Kaya't bilang iyong ama, pakaiingatan ko ang iyong sambayanan. Iingatan ko ang iyong mga anak, gayon din ang lahat ng iyong mahal sa buhay. Kaya't sasabihin ko sa iyo sa araw na ito, sa darating na taon ay magkakaroon ng isang magandang pangyayari sa inyong buhay, higit sa iyong anak, sapagkat siya'y magkakaroon ng isang magandang kabuhayan na matagal na niyang hinihingi't pinapanalangin. Kaya't magpatuloy ka sa akin, magpatuloy ka anak, sapagkat ibibigay ko sa iyo ang kalakasan upang ika'y makasunod sa aking tagubilin. Ako'y nagagalak sapagkat naririto ka sa aking tahanan, ang tahanan na ito kung saan ako'y naririto, ang tahanan kung saan naroon ang katotohanan, ang tahanan kung saan naroon ang tunay na Diyos.
Naririto si Yahweh sa iyong harapan, at ika'y mapalad sapagkat ikaw ay aking kinakausap sa oras na ito at dinidinig ang iyong panalangin. Salamat sa iyo sapagkat ipinakita mo sa akin ang iyong pananalig at pananampalataya ay katumbas ng iyong pag-ibig sa akin. Maraming salamat, aking anak. Salamat sa iyo. Kaya sa araw na ito, aking mga anak, sa inyong pagdiriwang sa araw ng Reyna ng Langit, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Tanggapin ninyo ang isang mahalagang regalo mula sa inyong Ama sa kalangitan. Sa sa inyong lahat ang kasaganahan sa darating na Kapaskuhan. Sa sa inyong lahat ang pag-ibig at kaligtasan sa inyong buhay. Sa araw-araw na inyong pag-alis sa inyong tahanan, hindi kayo kailanman mapapahamak sapagkat ang aking mga anghel ay kasama ninyo sa lahat ng oras. Kaya naman, ako si Yahweh ang nagbibigay ng pag-asa, ang nagbibigay ng kaliwanagan, ang nagbibigay ng kapayapaan, at higit sa lahat, nagbibigay ng pag-ibig sa inyong lahat. Maraming salamat. Minamahal ko kayong lahat, aking mga anak.
Pray.